Oh, uh, let's let us pray. Oh, Papa Jesus, take my Oh, pagaling niyo na po ako, Papa Jesus. It's okay. Hmm. Di ba na, <clears throat> di, di ba nakakalungkot talagang ano, uh, walang parents? Kaya sabi ko sa sarili ko, uh, paano namin, paano namin na, na, na survive itong mga ganitong sitwasyon na kami lang dalawang mag-asawa. Kasi kaming dalawang mag-asawa, talagang kami lang dito sa mga bata. Uh, ako, ako naglalaba, ako ang nagluluto, si Missus nag-aalaga kay Jordan pagka na, nasa bahay siya. Uh, tulungan talaga. Ang hirap ng buhay na walang parents. Kaya ang mga, ang mga may parents na kasama, pahalagahan niyo po sila. Lalo nas, nasa abroad kayo. Napakalaking tulong po nila. Huwag niyo naman po silang gawing katulong. Ako, sabi ko nga sa kay Missus, kung buhay lang si ang parents ko, napakaswerte ho nila. At paparanas ko sa kanila, ganyan naman po siguro talaga, no? Uh, pagka, ano, pagka uh, wala na yung parents, doon mo nasasabi. Pero in my situation, kaya nasasabi ko to, uh, napapag-isip ko at na, nararamdaman ko, kahit wala na sila, sinasabi ko sa sarili ko, sana ginawa ko to, sana buhay pa sila. Kaya kayo mga kaibigan, mga kababayan, mga kapatid, or mga uh, kasama sa abroad, uh, pahalagahan niyo po yung mga parents ninyo. Kasi ma- mahirap mawala ng, mahirap, wala talagang ano, kayo lahat ang gagawa. Lalo lang may ano yung baby ko, si Jordan. Ang hirap, napakasakit. Yun nga, nabanggit ko nga, may mga nakikita ko mga uh, mga mga elder natin dito sa ibang bansa, sa, sa Canada. Napakalungkot isipin, tumatanda po sila. Sana yung na-enjoy na lang nila yung mga ayoko po mangyayari sa akin yun eh. Ayoko, ayoko po mangyayari sa amin mag-asawa yun. Well, nakakalungkot po. Nakakalungkot. Pero siguro, binigay ng Panginoon sa amin to para maging matatag kami. Nainggit nga ako kay Kuya Puto. <laughs> May magulang pa siya. Alam mo nyo, Real talk po tayo. Minsan lang mabuhay ang mga magulang natin. Pahalagahan po natin sila. Kahit anong ginawa nila, anong, anong pagkakamali nila, kagaya rin po natin sila, mga tao rin sila, nagkamali. At gu- ang, ang gusto lang nila, mapabuti ang mga anak nila. Katulad natin ngayon. Hindi, hindi ako nag, hindi ako, hindi ako nakukwenta. Pero kung minsan dumarating sa, sa buhay ng tao, ganyan pala pagka wala na yung parents mo. Pero isa lang po masasabi ko, mahalin ninyo. Wala nang iigit pa doon. Appreciate them until now they are alive, they are with you. Sige, mag-umpisa na tayo magluto ng lugaw ni Jordan kasi baka ayan na. Yes, I'm cooking! Gutom na po siguro. Hirap, hirap talaga pagka may sakit yung bata. Pasensya na po ha. Uh, medyo nawala tayo sa mga usapang ano. Kailangan po nating asikasuhin muna tong si Jordan. Eh, lugaw lang ang mapapakain ko sa kanya kasi kumakain siya ng mga biscuit, sinusuka niya. Hinihintay ko lang si Missus Bibili ng Gatorade. Sana wala siyang problema sa stomach niya. Yes, you cannot drink milk because sinusuka mo. Wait for this uh, uh, lugaw. Pwedeng uminom ng, tu ng gatas eh. Kaya pinapatubig ko na lang siya. Kaya, uh, sabi ko nga, ang tatay ko nawala. Nagtatrabaho na rin ako. At uh, may pamilya na rin ako na, na, na ano niya si Jacob. Na nakita niya rin si Jacob nung two years old pa siya. Sabi nga, kung minsan iniisip ko, talagang siguro kinuha ng Panginoon yung mga magulang ko kasi kung hindi, kung wala, <laughs> nandito rin yung mga magulang ko, hindi rin ako siguro makakapunta sa Canada. Hindi rin siguro ako magsusumikap na uh, na harapin ko yung ano kasi alam naman natin yung sitwasyon natin pagka may mga magulang tayo. Lagi natin pinapaasa yung sa, sa mga magulang natin, di ba? Yung mga, ewan ko, siguro ganun nga siguro. Kaya binibigyan ko, uh, iniisip ko na lang positive. Lahat lang, lahat naman la, kailangan nating isipin na positive eh. Sa mga nangyayari sa buhay natin. Ang problema, hindi natin kailangan ng negative. I-challenge natin, gawin natin challenge sa buhay yan, maging positive tayo.
Makakaraos din po lahat. <laughs> Sa mga ganitong sitwasyon, mga kapatid, mga kababayan, tinetake uh, ano ko na lang siya, challenge or positive. At least na sinasabi ko, naalagaan ko yung anak ko dahil hindi ko nga naalagaan si Jacob. At least, napapakita ko sa pangalawa at nakikita ni Jordan kung paano ko alagaan, ay si, si Jacob, paano ko alagaan yung kapatid niya. Eh, nagpapasalamat din ako sa Panginoon na binibigyan niya ako ng oras para alagaan si Jordan. Para magkaroon ako ng oras sa kanya. Pero inihingi ko sa Panginoon, wag naman sana na tuloy-tuloy. <laughs> Mahirap po kasi tuloy-tuloy eh. Kawawa naman si Missus kung siya lang yung magtatrabaho. Kaya yun. Take it uh, positive lagi. Ang nangyayari sa buhay natin, no? Hindi natin kailangan seryosohin. Uh, tinitingnan ng ating Panginoon kung paano tayo maging matatag. Tinitingnan niya tayo, paano tayo, paano, paano natin, paano natin ilagay sa Kanya lahat ng problema natin. Kasi ganito po yan eh, mga kababayan. Dasal ka ng dasal. Ito, na ano ko lang, na, nababasa ko lang sa mga dyaryo at napapanood ko rin sa, sa mga sharing ng mga ibang tao. Dasal ka ng dasal na sana uh, maging mabuti at mag, maging magaan ang buhay. Pero ang problema ho sa ating mga tao, given na, given na ho sa atin yan, nature na natin yan. Nagwo-worry pa rin tayo. Kaya kung minsan natitrigger tayo ng depression. Sa, kayo po, bilang magulang, ang anak mo, sasabihin mo sa anak mo, huwag mag- mag-alala, akong bahala. Tapos, makikita mo yung anak mo, nag-aalala. Tayo rin mga taong humihingi ng gabay sa Panginoon. Lagi tayo nag-aalala. So, nagki-create tayo ng sarili nating multo sa sarili na at nagiging depression yon hanggat, hanggang ma, ma, maging grabe na lang ang sitwasyon. Pagka po tayo nagbigay ng uh, uh, pagsubok or uh, mga problemang hinaharap, ibigay po natin lahat. Trust the God. Kukunin niya po yun. At siya po ang bahala sa inyo. Kasi kung hindi ka, kung hindi mo i-release ng one hundred percent, paano sasabihin niyo ng Panginoon, binibigay mo nga sa akin, hindi ka naman nagtitiwala. Pagkatiwalaan niyo po ang Panginoon pagka binigay niyo.
Yung hindi, huwag kang dapat ma-depress kasi ang Panginoon ang bahalang gagawa ng problemang binigay mo sa Kanya. Solusyon. Kasi kinreate niya tayo. Kinreate niya tayo, hindi niya tayo pababayaan. So, think about it, mga kaibigan. Pagka binigay mo ang problema mo sa Panginoon, one hundred percent, paubaya mo sa Kanya. The best na gawin paraan yun. Teka, iyaano muna natin itong niluluto natin. Baka masunog. Lagay muna tayo ng patis. Konti lang, patis. Ito, ito ang gift ng mga magulang ko sa akin. Tinuruan ako magluto. Kapampangan po tayo. Uh, kaya medyo may alam pa po tayo sa pagluluto. Halata naman siguro pagka nagsasalita ako. <laughs> Naririnig nyo na ano ako, uh, Kapampangan, may tono akong Kapampangan. Dagdagan na natin para matagal-tagal na rin na yung hindi nakapag uh, nakakain ng lugaw. Maghugas muna tayo ng plato. Uh, samahan niyo ako maghugas ng plato, mga kaibigan. Pasensya na, hindi tayo makapagkwentuhan ngayon kasi kailangan ko ng pakainin si Jordan. Ayaw niya ako umalis sa tabi niya. Pupunta ka lang dito sa baba. Titignan ko lang itong washing machine kung talagang maandar. Ay, kukuha lang ako ng pang, pang... Ay, hirap talaga <laughs> pagka...
Binigyan ko siya ng strawberry. Gusto niya pa daw. Kasi pagka ganyan niya, more, <laughs> more. Hindi pa siya masyadong magsalita pero nagsa-sign language siya po. Yan ang uh, two years old, uh, medyo delay po siyang magsalita. Pero lagi, daddy, uh, baba, uh, bye-bye, alam na niya sabihin. Ganyan po talaga siguro yung mga ano, batang lalaki. Late sila magsalita. Sana wag na siyang wag na siyang isuka tong ano, strawberry. Gusto pa ba daw ng strawberry? Sana wag siyang magsuka dito. Humihingi siya ng humihingi siya ng pagkain. Eh, binibigyan ko siya ng strawberry. Sinusuka niya rin strawberry. Kaya susubukan ko dito sa lugaw na niluluto ko. Baka makakain siya at hindi niya isuka. Mga kababayan, comment naman kayo kung ano yung pwedeng mapaano sa kanya, mapakain para hindi siya magsuka. Kasi naawa talaga ako sa mga ganito. Hindi ko alam. Ako, hindi ko alam kung anong... Ako, nung bata ako, alam ko. Skyflakes. Tapos magre-request ka Royal, Sprite. Oo nga pala, Sprite, no? Ano yun? Medyo may ano yun, as, uh, gas para magkaroon siya ng konting ano, pabilihan ko mamaya. Comment naman po kayo kung ano magandang mapakain or anong pwedeng gawin sa kanya. Kasi nagsusuka siya eh. Two years old si Jordan. So siguro hanggang dito muna uh, ang vlog natin mga kababayan. So <clears throat> uh, thank you very much sa mga bagong subscriber ko. Uh, uh, Mama Arellano, thank you very much. Uh, uh, sino pa ba yung isa? Mayroon akong... Basta, pagpatuloy nyo lang po ang pag-subscribe sa ano ko, uh, sa channel ko. At uh, i-update ko kayo kung anong mangyayari kay Jordan at nangyayari sa buhay namin dito sa Canada. Uh, again, hindi po natin inaanong uh, makipag uh, tagisan sa buhay, pero Ah, gusto ko lang share ang simpleng buhay namin dito sa Canada. So, mga kababayan, always be safe. Always trust God. Whatever you are facing a problem, always pray for Him, uh, to Him. Thank you very much, mga kababayan. Ingat kayo kahit naman sa saan man po kayo sa sulok ng mundo. Uh, God bless you. Please pray for everybody.